Ito na yung pangalawang dive namin. Ito, surahan. Medyo maliit. Maghahanap tayo ng malaki-laki dito sa kabilang butas. Naroon may nakasuot. Mas malaki ito mga kapaders. Malaking surahan. Lagata ka dyan. Nagitik. Ayos, ang pangalawang dive mga kapaders. Surahan kagad. Yung isa medyo maliit, hindi ko pinana. At para makalaki pa at para meron tayong balikan, ito pa, kupa pa. Pitik kung tawag sa amin. Luhay-luhayin ko lang. Huli ka! Ayos na ito, kwartang linaw. Pandaradagdag. Maraming salamat uli, Lord. Hanapan natin, baka mayroong kasama dyan sa unahan. Dito sa mga butas, sa ilalim ng sayap, silipin natin. Naroon may pulang isda. Maya-maya kung tawag sa amin. Gitik. Kwartang linaw. First class na isda mga kapaders. Dapak kung tawag sa ibang lugar. Dito sa amin sa isla, maya-maya, natural na tawag. Mataas na naman ang sikat ng buwan, kaya ang isda medyo mailap. Dito sa butas, may tapasan. Yung tapasan na may sungay mga kapaders. Masarap itong inihaw kapag niluluto. Ito, yung isang klaseng tapasan na maliit ang buntot. Mataba rin ang ganitong isda. Awan ko lang ngayon, pero matesting tayo. Hanap ulit, naroon sa unahan, nasa butas, taligbago. Sungkitin ko ng konti mga kapaders. Mayroon sanang kasamahan, kaya medyo malayo. Nasa unahan yung isa mga kapas daron. Paglalapitin ko sana at saka dudubulin. Ay, nakatanggal pa. Sumuot sa kabilang butas, hindi na makita. 20% na laang ang battery ng camera ko. Maling battery ang nailagay ko kaya mga kapaders. Ito, bibiya. Sumuot pa sa pinakang ilalim ng sayap. Dito sa kabilang butas, ikutan natin. Na ito. Hindi nakalampas yung sima ng pana. Pero maganda ang pagkatama mga kapaders. Ito ang isdang lagi nagpapaganda. May lipstick ang labi. Hanap tayo. Dito sa unahan mga kapaders. May nakasuot doon na kulay pulang isda. Maya-maya uli. Lagata ka dyan. Nagitik uli mga kapa. Ay, hindi pala. Akala ko nagitik. Hindi kaya nagkibo kagad sa pormerong pana. Masama ang kibo ng dagat dito sa ilalim. Parang masama ang panahon. Naroon, angerdit mga kapaders. Isdang maraming kulay. Ay, nakatanggal pa. Palibas, malambot ang laman. Hindi ko nahuli yung angerdit. Nakatakas. Saan kaya pumunta? Dito sa unahan. Ito, malapad. Bukawin. Ulo ang tama. Sentido. Nagitik.
Ayos na ito, first class. 130hin. Ganitong isda pala, mahal sa Infanta. 180 ang kilo sa lako. Dito may nakatago na naman, bukawin. Lagatak na naman. Parang nagitik uli mga kapaders. Siya nga. Ayos na ito. Magkasinlapad lang yung isa kanina napana ko. Masamang pangitayin ito. Medyo malikot ang ilalim, madulnok. Na ito pa, bukawin. Puro gitik mga kapaders. Maganda nga ang pulso ng kamay ko ngayon. Siguro ko tsamba lang ito. Hanap tayo. Testing uli kung makagitik pa. Dito sa butas, mayroong nakasuot mga kapaders. Hilahin kong dandahan. Hindi nagitik. Nakabalagbag sa butas yung isda. Kaya hindi ko mahila barabasta. Ay na, kaparadugo ng mga kapaders. Hirap hilahin. Hindi ko mapirsa at baka yung sima masira. Ayan, dinukot ko na lang at para sigurado. Nakabalagbag kayo bibiya sa butas. Ayan na, hilahin ko dandahan. Ayos na ito. Pwedeng pang ulam ulit mga kapaders. Masarap itong inihaw. Maghahanap pa tayong isda. Naroon. Na ito, malapad na maya-maya mga kapaders. Napakaamo. Gitik. Kwartang linaw na. Maraming salamat uli, Lord. Kwartang linaw, pag naibenta bukas. Diyan sa unahan, hanap tayo. Ito pa. Pulang kasag mga kapaders, alimangon dagat kung tawag sa amin. Yung iba natatakot dito, may balahibo daw ang mga galamay. Ayan yung kasamahan ko. Uy, dalawa pala yung mga kapaders, may kaasawa. Yung mas malaki ang hinuli ng kasamahan ko. Marami nang huli kasama ko. Diyan sa unahan, hanap tayo. Naroon, may nakadungaw sa butas mga kapaders. Malaking lapu-lapo, kwartang linaw. Nakadubol na ang rubber. Sa mata ko pinatamaan. At yung tayo ng isda, alanganin mga kapaders. At baka sa lugsugan, duplasan. Ayos na ito, lawihan or bakla tawag sa amin. Estimate ko ito mga 700 grams. Ang kaganda sa mga estimate ko, laging kulang, hindi sumusubra at para hindi ako mag-abonado. Masarap nga pala dito yung luto, sinabawan na may kasamang gulay, repolyo mga kapaders. Matamis-tamis ang lasa ng gayong isda. Dito sa unahan may nakasuot, surahan. Gigitikin ko sana. Medyo alanganin dulo ng pana, medyo malapit. Dahil malakas kaya ang agos, napit na naman ang taibin. Ayos na ito. Makadilin siya naman ng 300. Ayos na. Ang mahalaga, may ulam pa. Ito, bibiya. Hindi ko papanain, dudukutin ko lang. At mababaw ang butas. Kinakahap ko mga kapaders kung nasaan ang buntot, kung nasaan ang ulo. At baka mahawakan ko yung buntot, matalas ang buntot na ito, may tapas. Yun. Walang tama, dinakot ko laang. Hanap tayo uli. Na ito, malaking alimangon dagat mga kapaders. Yung pulang kasag na naman, may mga balahibo ang galamay, matapang. Yung kasamahan ko ang dadakot, si Boy Pugita. Takot akong dumakot na yan. Nung isang gabi, dumakot ako ng mga kapaders, muntik akong makagat.
Kaya meron akong reviews dito kahit para paano. Yung kasamahan ko, si Boy Pugita. Sa mga nagko-comment po dyan, hindi po ito nakakalason. Mas masarap pa ito sa iniisip ko. Ayan na, sa sipit laang, ulam na. Hanap tayo. Naroon sa unahan, bibiya uli. Alanganin kaya ang pisto ng isda. Hindi ko madukot. Kaya pinana ko na laang muna. Kapag maganda ang pisto ng isda, saka lang dadakutin. Pero pag alanganin, papanain ko. Baka tayo matapas. Naroon, malaking bukawin na naman, nakasuot sa sayap. Gitik uli mga kapaders. Kwartang linaw na. Gaytong bukawin pala, maraming klase. May tinatawag pambilugan. Hanap tayo. Dito, may kurukulapo man. Sana mayroong isda ditong panain. Ito, bibiya. Susungkitin ko ng umatras. Ito na. Lumabas ka na. Pag ito ayaw lumabas, dudukutin ko ito. Kahit anong tusok. Ayaw talaga lumabas mga kapaders. Talagang ayaw. Isa pa. Talagang makulit. Dudukutin ko ikaw pag hindi ka dyan lumabas. Umatras ka na. Atras pa. Atras. Aayaw mga kapaders, makulit. Alam yata ang huhulihin. Ayan na, pinalabo ng butas. Aayaw magpahuli, kaya ayaw lumabas ng butas. Dudukutin ko ikaw. Dito ko hinawakan sa parteng buntutan. Kaya lang pagkakabit ko sa parteng buntot, higpit laang. Kapag kayo dadakot ng ganitong isda, huwag yung luluagan, higpit laang nang hindi makakibo. Maghahanap pa tayo. Pakita, naroon, Rodelio. Malaki, malaki ang tiyan. Nakasuot sa butas. Na ito, hirap alanganin mga kapaders. Dalanganin ang pisto ng isda. Baka hindi tamaan. Dito sa kabila, sa may tayong ko. Sisilipin. Dito maganda. Tumama sa pana ang mga talim ng tayong nagkabarali. Ayos na ito. Rodelio or alatan. Malaki ang tiyan. Matataba ngayon lahat ng isda. Hanap tayo. Naroon, taligbago. Pwede na itong pandaradagdag. Malapad. Siya nga pala mga kapaders, yung bagong rubber ng pana dumating na. Kulay itim ang kulay na inorder ko sa Shopee. Sana matibay at medyo malaki. Hanap tayo dyan sa unahan. Naroon, taligbago na naman. Yari ka na naman dyan. Nasaan pa kaya kasama nito? Tiyaga-tiyagaan natin mga kapaders. At para makadilin siya. Na ito pa, bibiya, dadakutin ko na laang. Yari ka na. Ito ang walang katakas-takas. Dahil nasa kamay ko na. Hindi ko pinana, dinakot ko laang. Pag ispat ko sa unahan, may malaking nukos. Ayan, sige langoy, dahan-dahan, papalayo sa akin. Kaya ako lumalapit mga kapaders. Sisiguraduhin ko magitik.
Namuti. Hindi nakatinta. Ayos na ito. Estimate ko dito mga tatlong guhit mga kapaders. 300 grams. Kwartang linaw, 180. Hanap tayo. Makalasbol pa bago lumutang. Dito, lapu-lapo. Baraka. Ganda ng tama. Hindi nakapersa. Hanggang dito malaking video sa pamana mga kapaders. Lulutang na rin kami at mauwi na. Oras nga pala ngayon, 1:35. Malapit na mag alas 2. Abang-abang lang pag-uwi namin. Ay, ito na mga kapaders, yung aming dalawang dive. Ayos man, dalawang styrofoam. Lahok-lahok na isda. Meron tayong nahuling dalawang pugita mga kapaders. Ito, big na yung isa, yung isa naman ay medium. Ito mga kapaders. Ayan, kamilo, alimangon dagat. Dalay niyo sa Maynila sa aking kapatid, ipapadala. Order ng kanyang amo. Kaya po sa kakain na ito, kunti ingat lang po ha, baka kayo high blood. Yan po ay nakakatakot. Yan ay mataba ngayon. Ito yung mga lapu-lapo sa maya-maya mga kapaders. Sibungin. Tapos pa yung mga surahan ng mga kalating kiluhan. 130 ang kuha sa amin ng buyer. Yung isdang angerdit, saka tapasan, kuha sa amin ng buyer, 70 kasama yung bibiya, isdang lipstikan. Yan ang isdang masarap inihaw. Ayos na ito, yung dalawang dive namin. Dalawang styrofoam. Maraming salamat ulit Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na aming kinita sa dalawang dive. 4,711. Ito yung gastos. 527. Ito yung natira. 4,184. Pinag-apat mga kapaders. Tatlong tao lang kami, pang-apat yung bangka. Ito yung partihan bawat isa. 1,046. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya na naman na pinagkaloob mo sa amin. Ay itong pagdadamutan. May rimbo namin napuntahan, may iriisda man, may panain. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga OFW dyan. Lahat kayo mag-iingat dyan. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat din po. God bless. Lahat tayo mag-iingat.